Hello mga kapikant! Bagong araw na naman.
Kana im.
So nandito ulit tayo sa ating bukid upang magpapakain ng ating baboy.
Ikaw matiguang im, mo ang kagpayag im, suot ka im.
So ganito, may nagbigay sa akin kagabi ng uh, balanghoy puto, para putuhin ko ngayon. So masarap na. Hinaluan na natin yan ng uh, cheese. Naglagay ako ng butter and then masarap na po siya. Din konting sugar lang. Yan yung uh, paraan ko ng pagluluto ng puto balanghoy.
Reklamador oy.
Masarap siya sa native coffee.
Mo ni ang first customer nga naghulat.
Ayan na yung first customer ko. Napakasarap niyan, guys. Uh, ganito yung ginagawa namin sa bundok, no, habang nagpapakain, nagluluto ako.
Reklamador kay gusto na mukaon.
Kung ano lang meron dito, yun ang niluluto ko.
Ini ka na ta.
Kasi uh, sa bundok kasi masarap kumain ng kung ano-ano yung mga kakanin talaga, masarap siya. Ayan na, masarap na masarap talaga siya.
Nang native. Tayo.
So gusto ko yung matikman nila na ano, ay, nanghirap naman ng mag-voice
Colonel puto.
May panghaon.
over, no. So ang hirap kasi wala kang gamit dito sa bukid.
Sada ko na na
Kung ano lang yung kaya mong i-provide, yun lang yung gagamitin mo.
Iyaan ni karon ana day.
Kasi ang hirap magdala ng gamit papunta sa bundok, tapos iuwi mo na, iuwi mo na naman. So napakahirap. So ganito na lang ginagawa ko, kung ano yung meron sa bundok, yun lang yung ginagamit ko. So nakakaraos naman kami sa araw-araw na
Oy, hawa. Pantay lang mo sa kuwa. Patay ta mo ron.
Hoy!
ginagawa ko. So para-paraan lang po talaga, no, kung ano talaga ang nasa nasa atin.
So naara ang mga first first customer.
Kung ano yung nasa atin na lang, yun, yun na lang yung uh, pagkasyahin natin o gagamitin natin.
Init kayo im no?
So yan nga yung mga <laughs> uh, customer ko. Joke lang, hindi ko binibenta yan.
Mm.